Palagi niyong tandaan, matatamasa mo lang ang tagumpay kung hindi ka susuko. Huwag ka mapapa-apekto sa sasabihin ng mga nasa paligid mo Kasi kahit anong gawin mo, meron at merong masasabi Pumaba sa buhay, sasabihin nila naging pabaya ka Pumangat ka sa buhay, sasabihin nila naging mayabang ka Walang lusot, meron at merong masasabi ang mga tao sa atin Kaya kung ano yung gusto nating gawin, hanggang alam natin hindi masama yun Gawin natin ang gawin Alam 'ang mga tao, walang pakialamin sa proseso kung, kung paano nyo tinawa, paano nyo tinabaho mo pag gusto makita lang ng mga tao palagi yung finished product, ano yung narating mo dyan. As long as di mo napapabayaan yung pamilya mo, yung sarili mo, sa so kung ano man yung tinatahap mo, banat lang.